Y- yung dire-dire dire-diretso talaga, 'di ba?
Tagal, ang tagal ng buwelo eh. Eto, I think one thing that's going for me, no, sa akin, ay yung hindi ko pag-inom. Kasi talaga ako, no alcohol since birth.
Ah.
Hindi talaga ako natuto. I tried to, to belong. Kasi halos lahat ng mga barkada ko noon umiinom. Pero ako,
Social life.
meron akong social life, paminsan-minsan. Ang social life ko nasa probinsya, nasa mga barkada.
Hmm.
Yung pag kami nag-imbita sa akin, kape-kape, merong nag-open ng maliit na coffee shop na ka- kaedad ko, yung kabarkada, kabasketball, kababata. Yun ang social life ko. Pero hindi, hindi ako masyado nag, nag-iikot ba? Pero naranasan ko rin yung mga, yung mga disco-disco nung araw, di ba? Kasi siyempre, when you're young, you want to explore. Ang hindi ko lang na ano, meron nga ako nakaka-date, silang umiinom, ako hindi. Kasi nga, hindi gusto, ayun nga yun, isi-share ko po ito. Pag hindi gusto ng katawan mo, may, may masamang effect, wag mo na siya ipasok ulit. Ganun. Ako nagsisi-, I can't say that I don't smoke one hundred percent. Ang nagdidepend ako sa emotion ko. When I'm extremely happy, yan. And I'm extremely sad, that's when I smoke. So, pero in between, eto hingian ko. Kasi alam ko laging meron to eh. Meron siya lagi. But he's also careful. Kasi yung, kumbaga, lahat, ah, ano, moderation lang. So ako, na, pagdating sa pagkain, dati talagang hindi ako nagkakanin, lagi akong pasta, vegetable, one hundred percent. Nung nakasama namin si Pops Fernandez, na payatot na payatot, lahat kinakain, lahat kinukuha, pero tikim lang. Ginaya ko siya. Ginaya ko siya. Uh, so, masaya ako. Masaya ako. Pero siyempre, uh, yun lang, yun lang ang, ang inaalaga ko sa sarili ko, hindi ako magkaroon ng magkasakit. Kasi pag nagkasakit ka, mag-iiba na talaga lahat. Lahat ng mga... Wala, ako po walang maintenance. Wala naman ako maintenance. Oh, awa ng Diyos.
So Mark, never ka pang nalasing? Never ka pang na-take advantage?
Isa, hindi. Hindi.
Napagano
Uh, hindi ba sabi nga, pagka may alak, may balak?
Yun nga eh, 'di ba? 'Pag may alak, may balak. So never kang nalasing?
Hindi. Na, isang beses nalasing ako, eh wala akong kotse. Nihatid ako ng girlfriend ko at that time. Pero na, na ano ako sa loob ng kotse niya. Hindi ko na inulit yun.
Ah, nag
Napahiya ako, nagalit siya. Hindi naman galit na galit, pero kasi merong alak na akala mo walang effect, di ba? First time ko, hindi ko na inulit.
Hmm.
Hanggang ngayon, talagang wala na. At so far naman, wala namang pumipilit. Uh, when I entered politics, siyempre kailangan nakikiinom ka, di ba?
Ayun naman.
Pero hindi. Pag sinabi nila, oh, shot ka, shot ka. Huwag na, pakantahin nyo na lang ako.
Ayun.
Huwag nyo na akong painumin. Yan. O, ikaw naman.
Social life muna. Dahil diyan mo ma mo maano mo yung pagkain ng sobra eh.
Lalo na to.
Dahil pag naano ka sa company ng friends, eh, oo, mapapakain ka eh.
Mapapakain.
Yung grupo namin, kailan lang namin naumpisahan na yung pagkatapos ng show, kain muna tayo sa labas, gano'n.
Kumakain.
Isang, ano ng, isang light beer, gano'n lang. Ano to? Ah, para sa akin, ano na yun? It's a break for me. Kasi, aminin ko sa inyo, ano ko eh, nerd. Meaning, mabubuhay ako sa isang kwarto, kahit lockdown yan, wala akong pakialam.
Mhm.
I don't mind. Kasi, secluded ang mundo ko eh. At lumalabas lang ako kapag mayroong show, may palabas, et cetera. I don't mind. Hindi ako ano, and when I'm front of the stage, iba ng persona yung nakikita niyo doon. Hindi na ako yun. Pero yung totoong ako, yung nerd ako. Gumagawa ng kanta, nagmi-mixing doon sa kwarto, gumagawa ng kung ano-ano. Ah, marunong akong gumawa ng ano, ng sarili kong mundo na hindi ako nabobore. Hindi ko alam ba't gano'n. Ako hindi ako nabobore eh. Um, kahit nag-iisa lang ako, I can imagine many things eh.
Survive.
Na I will never be alone, even though solitary ka, hindi ka, hindi lonely. Yun pala ibig sabihin. Hindi ako lonely even though I'm alone. Yun.
No?
Sorry. Uh,
Sa abroad talaga hindi lumalabas to.
oo, yun.
Kailangan kakatukin mo. Kahit lunch na, kahit dinner na. Kasi, ano siya, sa kanya nag-start yung pabalot-balot namin. Kasi marami kaming sponsor na restaurant. Napapansin namin, lagi siyang may dala. Tapos hindi na siya lumalabas ng room. Sabi namin, sabi ni Rico Puno, paano mo na iniinit yan? Di ba yung adobo, pansit? So, madali lang. Kinuha niya yung ano, yung pang-blower ng ano, buhok.
Ah. <laughs>
Nakakatawa. Pero yun siya. <laughs>
Oo, yung, yung may pang-init ng kape.
Oo.
Rice.
Yung kettle.
Lalagay ko yung sabaw muna doon. Uh,
Three days, four days, hindi lumalabas to. Oh. Grabe.
pero pag naman wala silang makain, tumatakbo sila sa akin. Sabi ko, unahin mo yung pansit, mapapanis na mamaya yan. <laughs>
Ikaw palang Sharon Cuneta. <laughs> Balutin mo.
Siya.
Oo, uh, tawag nila sa akin si Rey Balot.
Si Ray V. Rey Balot.
Mga istorya namin.
Itatanong si Natalie. Ay, doon na Natalie. Ayun, natatanungin mo na lang siya.
Hindi sir, ano-ano lang sir, kasi syempre, just to, ano, from your title.
Matcha.
Sa pag, sa longevity ba or ano, sa career nyo, anong percentage ng looks, um, luck, tsaka ano, talent?
Ah, right. Ako masasabi ko, experience-wise, hindi ako ha, kundi yung nakita ko through the years na mga nakasabay namin. Masasabi ko na merong nag-umpisa talaga na gwapo.
Siyempre, pumapangit siya.
Pero pumapangit dahil yung ugali, pangit na rin eh. Sumasabay eh. I, I, I don't know why. Pero naging parang may, may parallel, may correlation. Ah, hindi na ako magbabanggit ng mga pangalan, ha? Si Anthony Castelo ba si ano, pero, okay.
Ba, ewan ko sa'yo.
Pero hindi, hindi, hindi gano'n, ano.
Parang yun ang sinasabi.
Ma-, marami ring, marami rin, si, si Victor Wood patay na, di ba? Gwapo-gwapo nung araw yun eh. Pero imaginein mo yung trajectory ng career. Minsan, ah, ah, sa umpisa siyempre, yung mundo ibibigay sa'yo eh, dahil gwapo ka eh. Pero kung paano mo i-handle yon, yung popularity, fame, o yung, yung pagmamahal na ibinigay sa'yo, kung binigyan mo siya ng pagpapahalaga, maaaring nandito pa siya hanggang ngayon eh. Sino ba binabanggit ko? Wala, wala akong binabanggit ha.
Ewan ko sa'yo.
Mm. Yung mga swerte, okay, meron din ganyan. Hindi naman gwapo, pero biglang, boom, isang hit. May tinatawag na one hit wonder. Okay. Bakit nagkakaganon? Naiiba na naman yung trajectory. Hindi niya kinakayanan yung pagsikat. Lumalaki ulo. Ngayon, yung mismo mga dati niyang kasama, napansin, iba na tong taong to. Hindi na siya yung dating kilala namin. Ganon. Although, meron ka ng kantang sumikat na ang pangalan ay Ina. Iba na ang itsura mo ngayon. Ang yabang mo na, di ba? Lahat ng producer mo, inaway mo, di ba? Eh, sino pa kukuha sa'yo yung producer? Hindi ka magtatagal, di ba? Wala akong maano sa inyo, ano. Pero yun yun eh. Ah, minsan, hindi, hindi Freddie Aguilar. Ikaw naman. Pa-, para, para kang baka sabihin tayo, nag-iintriga rin tayong tao. Inaano ko lang mga, mga, ano, mga career na nakita ko. Si Si Coritha, okay?
Ay, oo.
Ang gandang babae nun.
Mm.
Maswerte pati. Binigyan siya ng chance, lahat, et cetera. Pero mapapansin mo, pag nakausap mo siya, iba yung demeanor niya eh. May galit siya. Hindi ko alam why. Kung may leftist siyang in- inclination or what, hindi ko maintindihan, o galit siya sa mundo o sa Pilipinas, I don't know. Pero may, may, it's how you handle yung binigay sa yung opportunity eh, para sa akin. Kung yun eh, babaliwalain mo yung mga binigay sa yung pagkakataon, hindi ka talaga magtatagal. That's what I'm trying to say. Yan, binanggit ko na sa isang, isang tao. Pero kung sakasakali kamukha ka ni Marco Sison, na gwapo na, marunong pang tumaw ng utang loob sa mga pinagkakautangan niyang mga fans. Minsan, pinagbibigyan niya, di ba? Eh,
Parang may ibig sabihin.
Paano raw pinagbibigyan?
ewan ko, hindi naman malasing eh, di ba? Kaya, minsan sabi ko, ano yun na, pagbigyan mo na. Sabihin sa akin, hindi, mukhang maano ugali eh. Tsaka may baril. <laughs>
Ayan.
Pero alam niyo, pasensya na, ano na nga ito, uh, biruan. Pero yun ang observation ko sa ano sa career ng mga pagdating sa paghaba o longevity na sinasabi mo. Yun lang.
Ako naman, sa experience ko, uh, siyempre, um, kasama nga yung itsura, yung, siyempre, ang, ang bottom line yan, yung ugali. Kasi pagka makikita mo yan, pagka sumikat na nagkapangalan na yung isang tao, yung sinasabi mo, Natalie, na uh, in terms of percentage, I think mas malaki ang porsyento ng swerte. Kasi ako, swerte ako dahil um, ang, ang feel, ay, ngayon, as, uh, ano kami, old school na kami ngayon, di ba? Pero syempre, wala namang new school kung walang old school. So, ang old school, dun, dun talaga yung, yun yung pinanggalingan ng mga naririnig nyo ngayon, di ba? So, kami, napasama kami doon. Meron kami mga loyal fans na nai-transfer sa mga anak nila yung, ano, yung mga kanta. Ah, para sa akin, ang looks kasi nawawala, lalo na kung hindi mo inalagaan, di ba? So, ang bottom line talaga, yung pag-uugali mo, siyempre, ako, as, as far as I'm concerned, nag-full circle na ako eh. I'm like starting all over again. Yan ang feeling ko. Kasi I have, I have a new song. At medyo hirap ako, medyo hirap.
Unlike before when I was young and I came from zero, from nothing, you have nothing to lose, no? Madali lang. I think madali. Pero yung pag nag-full circle na, tapos bumalik ka ulit sa ilalim, but ang difference lang ngayon, pinagkakakitaan mo yung, yung, yung pinagka-full circle mo. And I'm using it to have, to, to get my second wind. Yun. Because I have a new song. It's been, it's been playing sa, sa radio station. It's called Sabik na Puso. And it's been getting positive ano, reactions. So, yun, yun yung paano ko mapagbibigyan ng mga radio stations, ng mga ano, kung hindi ako magaling makisama. Kung hindi mag, siguro hindi maganda ugali ko or ang projections ko, ko sa T V ay mayabang ako, siyempre merong, yun ang, as, yun ang tingin ko. No? Yun ang swerte na sinasabi ko na when it comes to percentage, I think mas malaki ang porsyento ng percentage for a person to be successful in whatever endeavor, di ba, he goes through or kung anong piliin niya, he chooses. Yun, yun ang para sa akin. Um, merong, meron siyang uh, a certain level of success, di ba? Na pag nag-peak ka, may babagsak ka on a certain level, di ba? So, merong mga artist na na-maintain yung peak. Merong mga artist na hindi. Meron talaga mga artist na bumabagsak. Bottom line, yung ugali, bumabalik yon. Para sa akin yun ang swerte. Yan.
Y- uh, dagdagan ko na yun. Yung, uh, meron siya pang trend akong nakikita kapag dating sa career. Five years, sisikat ka five years. Akala mo, hindi na magbabago eh. Ah, lahat na yung naandyan sa'yo lahat, kinukuha ka everywhere, et cetera. Then bigla kang mawawala. After five years, hindi mo alam kung bakit. Ito, ah, ah, na, napansin ko kahit ako din noon eh. Ang kapag nag, nag-survive ka after yung biglang downfall na yon, minsan hindi mo mo siya matetake. Ang mangyayari, magda-drugs ka eh. Akala mo kung na nangyari sa'yo. Ang, nang, ang ako pinilit kong isipin bakit nagkakaroon ng ganong trend na after five years tsaka biglang nawawala yung fans mo. It turns out, yung palang mga fans mo, nagsipag-asawa na, nagkaroon na ng trabaho, meron kanya-kanyang buhay, nakalimutan ka na. At busy na sila sa ibang mga bagay. Instead na whatever, ikaw, ito munang anak ko.
Ngayon, ikaw naman, hindi mo alam pa paano ka magsusurvive dahil wala kang kita eh. Ngayon, ay, i- kakanta ka na lang sa mga maliliit na nightclub, restaurant, et cetera. Ang mangyayari sa'yo, parang ang feeling na, ganito na ba inabot ko? Yan. Pag gano'n ang pag gano'n ang tingin mo sa sarili mo. Kung paano masusurvive yung moment na yon, pagbalik mo at nakasurvive ka doon, yung mga uh, fans mo na i- iniwan ka at bumalik ulit at naalala ka ulit at may pera na ngayon, at saka lang kayo magkikita-kita ulit eh.
Hmm.
Yun yung nangyari sa amin. Ganon. Na timing nga namin na yung mga dating mga fans ay may pera na ngayon na pwede nang manood sa Music Museum, may pera nakaka-afford na dyan sa Resort World o sa dito sa Solaire, whatever, na mamahalin ng mga ticket. Alright. At pa, papaang ano na yun, kung paano ka magsusurvive through the years, bahala ka sa buhay mo eh. At emotionally, papaano mo dadalhin. Psychologically, papaano mo tatanggapin yung, ah, ah, kaya kung wala ka sa lupa, medyo <laughs> yari-yari ka dyan eh. Ayun yung sinasabi ko ng talaga. Ngayon, pagdating mo doon sa unang five years na yon, ang sabi ni Marco Sison, ugali, di ba? Hindi naman magbabago ugali mo eh. Fame will only bring up the real you. Ilalabas niya lang naman yung tunay na ikaw eh. Kung mayabang ka, dati ka nang mayabang, lalo niya nang i-amplify yun eh. Dahil kung hindi ka naman mayabang o humble ka lang, wala naman siya i-amplify eh. Nandun lang yun eh. Yun lang ibig ko sabihin. At kung ano man yung meron ka inside na nasa loob, na dati mong ugali, na-amplify lang yon ng fame. Eh, konting fortune, gano'n.